Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
And then, marami po sa atin, ano, dahil sinasabi, itong mga pharmacies, kailangan yung bilang lang. Sabi niyo nga po, pag nasobrahan, pwede na yung gamitin ng iba.
Iba na po.
Or meron po kasi mga insidente na nagpapare-prescribe, hindi naman sila yung senior. Meron bang ganun? <laughs> Iba naman yan.
Alam niyo, ibang kaso po yun. Meron talagang ganyan na may, ika nga, alam naman na tayo mga Pilipino, makatawad lang ng konti, ay malaking bagay na, masaya na.
Malaki.
Yun po yung, pero yun nga, hinihigpitan din yung ini-issuehan ngayon ng senior citizens ID card. Kasi nga po, naabuso naman. Kahit hindi senior, basta malakas doon sa OSCA ay nakakahingi po ng senior citizens ID. At yan po ay marami ng pangyayari. Iyan po ay pinagbabawal na.
Bawal na. Tsaka nako, kayo po, meron po ang FDA, di po ba, Kong Ompong, na pag you fail to honor the 20% discount on medicines para sa ating mga hanay, meron po palang imprisonment.
Opo.
Ilan po yan, Kong Ompong?
Sa aking pagkakaalam ay 2 years to 6 years yata. At may penalty na 50,000 to 100,000 per offense.
Sa first. Eh, kung dumalwa ka na, <laughs> kulong.
Lalaki po yung
Lalaki na ang ano nyo, parusa, ang penalty, mabigat din po ito.
parusa.
At saka, kamusta po?
Opo naman.
Anong mangyari sa mga permits nito, mga pharmacies na to? Nandiyan pa rin yan?
Eh, kasama po yung revocation ng kanilang ng permit.
Ayan. Oh, gusto niyo bang mangyari na mawalan kayo ng ano, negosyo? I-revoke po yun, di po ba?
Opo, opo. Pero yun ay kung nakatatlong offense na. Hindi naman masyadong drastic yung parusa, yung penalty.
Pwede pang...
Yung first offense, pwede pang, ika nga, sa salita natin ay pwede pang patawarin.
Ayun. Mapatawad naman ng...
Bigyan ng konsiderasyon.
Opo.
Pero pagka siguro po paulit-ulit at nakatatlo na, ay dapat talagang putulin na yung ano, yung kanilang
Sobra. Kumbaga, kalusin na. <laughs> Anything.
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!